So guys, meron tayong tanggap na ano, pang Kawasaki Rouser. Ayan oh. Pag pagawan susi, ang problema natin dito yung tangke niya, stock na stock to guys, tingnan mo, hindi na naglalaro, hindi na nagpapump. Hmm. Dapat ito, kahit walang susi to at nabuksan mo to, pwede mo siyang i-press ganun. Kaso ito wala, stock up. Talagang sa tingin ko, matagal na to. Matagal na tong ano. Uh-huh. Matagal na tong, you know, kahit igaganon mo siya. Oh. Yan, ganon mo. Siyempre, na, ganon diin. Wala talaga. Talagang nilulumot na. Yan ang ano natin. Yan. Dinala nila yan. Dinala nila dito sa atin para gawa natin ng susi. Ngayon, try po natin dito, buksan lang. Hmm. Pinutol lang nga nila. Oh. Samantalang nakasakit lang naman to. Sa tingin ko, hindi lang yata hindi lang yata five years to na stock tong motor na to. Kasi kita mo yung ano, doon mo mapapansin, no? Kinalawang. Ibig sabihin, kahit nasa loob siya ng tangke, natuyuan na yung tangke niya, tapos oh, kalawang talaga. Talagang mag-i-stock up kasi dapat to kung mga one year o two years lang na stock to. Hindi to, hindi to ganito ang itsura. Kaya try natin yan mamaya kung anong kalalabasan. Gagawan ko muna ng susi to. Kasi isa lang daw susi nito naman eh. Ganun naman po talaga pag motor, iisa lang talaga susi.
Ayan talaga, no? Kalawang ang loob, oh. Parang halatang hindi nagagamit talaga. Ang paggawa nyo ng susi dito, para mailabas natin, mayroon tayong pinupost dito sa ilalim. Ang purpose kasi nitong nasa ilalim, ito yung pinakalock niya para pag binunot mo yung susi niya, kahit ganyan susi, hindi siya, hindi niya ito masama. Tinanggal ko na yung pinaka-cover nito. Yan o. Yan. Yan. Ito po yung pinupost natin. Yan. Yung pinakahuli. Yung pinakahuli. Oh, daming laman. Alaga, nilalabas ko tong rubber kasi yung abal na yan sa ano. Ito nga yung takip niya kanina din. Ano ba yun? Laglag pa. Yan, nasa, napansin nyo po, yung pinakahuli, hindi siya lumulubog. Yan yung pinakalock nito. Ang ngingipinan lang natin, ito lang. Yung mga nakalabas. Ilan yan? one, one, two, three, four, five, six. six na ngipin ang gagawin. Tabi muna natin. Siyempre, tulad ng dati.
Lagi nyo lang tandaan, pag gumawa kayo ng mga ganito na walang susi, kailangan, ano lang siya, tawag nito, alalay lang, alalay yung paggawa ng ngipin. Hindi mo kagad siya bibiglain kasi pag binigla nyo po yun, wala na. Mahirapan na kayo mag-adjust. Kaya ang magandang gawin nyo, ano nyo muna, alalayan nyo muna bago nyo, ano, isusukat. Ay, bago nyo laliman ba? <clears throat> Ganun ang pinaka-technique. Hindi mo kagad siya laliman. Kasi pag nilaliman nyo po, yari na. Di ba? Masisira ng kanyang kaluluwa. Hindi, masisira na po yung ano, yung lalim. Kailangan, ano lang siya, dandan lang. <clears throat> Huwag agad siyang biglain. Kasi pag binigla mo yan, uh, malabas na. Dito tayo sa pangatlo. Pangatlo, pangatlo, pangapat, panglima. Malalim. Sake. ROUSER. O yan. Sure ball. Isang ano lang. Sure ball talaga. Sure ball. Sure ball talaga. Sure ball.
Ano, pansinin niyo po, lubog na lahat, di ba? Pag binaliktad natin yung susi, yung hindi pa nakikila, pansinin niyo. Oh, naglalabasan lahat, di ba? Ano? Diba? Yan yung ginagawa kong ngipin. O, tiyan mo, baliktad. Di ba? Malinis, walang nakausli. Oh. Kaya dito na naman tayo sa kabilang side. Mas madali ito kasi mayroon na siyang ano, kabilang side. Ito guys, oh, mapansin nyo, kabilaan na po siya. Wala na siyang husli. Oh, diba? Kabilaan na. Ngayon, siyempre, pasok na natin siya dito. Para, para ang problemahin natin, ang problemahin natin, yung, yung, ayaw, hmm, kabila. Ang problemahin natin mamaya, yung ating ignition na stock up. Hmm? Ayaw talaga. Malaking problema yan. Ito na lang muna, pabalik, babalik na natin to. Yan. Ito naman, pag kayo namang kumalas nito, lalo na kung nag-aaral ka pa lang, mas, mas madali mo na siyang anuhin to, gawin pag ikaw naman ang kumalas. Ganun lang yun. Ganun lang kasimple yon. Ganun lang kasimple. Okay. Siyempre, screwhan mo na natin. Ito guys, hindi ko na siya, ano.
Zing, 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 zing. On, off, hugot, on, off, lock, hugot susi. Ito guys, it, ipababarang ko na lang sa kanila to, D W forty to. Kasi same lang naman yan sila ng susi. Hindi ko nakakalasin yan. Pababaran muna natin ng D W forty ng langis.